So, ayan ano, mag-unbox tayo ng ating in-order sa Temu. Kaya kung napapansin nyo, puro red and white yung ornament na in-order natin dahil this year, uh, candy cane theme yung gagawin natin. Ano. So, ayan. Although meron dyan sa ating candy cane na damage dahil nga sa shipping nila. Ano. So, ayan. Marami-rami tayong in-order. At the same time, marami din akong free kasi marami akong in-order dito sa Temu. Mas mura kasi siya kaysa sa Amazon. Ano. Kaya ayan. Meron pa yan paparating. Super mura ko lang to nabili.
Hello! Good afternoon! So, ayan, since tapos na yung Halloween, so ngayon magsa-start na tayo mag-decorate ng ating uh, Christmas tree, ano? Kasi nga, uh, usually sa atin sa Pilipinas, September pa lang nagde-decorate na tayo, di ba? Pero dito sa amin, uh, ganun sana ang gagawin ko. Pero sabi ni Hubby, antayin na lang daw matapos yung Halloween kasi nga si Kulit gusto niya mag-decorate ng Halloween. So parang magka-contradict if mag... Uh, decorate tayo ng pang-Christmas at the same time pang-Halloween, ano. So, ngayon, tapos na yung Halloween, ano. So, this time, magsa-start na tayong mag-decorate ng ating Christmas tree since first week naman na ng uh, November. Kaya, ayan. So, yung ating Christmas tree last year is pink. Tapos, the previous year before last year is like blue. Tapos, ayun. Uh, kaya this time, ang uh, magiging kulay natin for this year is red and white lang. Ano? So, yun yung ating uh, mga ornament and decoration this time. Red and white at saka green syempre. So, ayun. Tatlong kulay lang. So, ayan. At magsa-start na tayo. Ano? So, dito din natin ilalagay yung ating um, Christmas tree. Ano? Yun nga lang. Uh, kung makikita ninyo, nandyan yung mga halaman ko kasi nga sa may window side. So, ngayon, imumove natin yung ating halaman bago natin ilagay dyan yung ating Christmas tree. The good thing is, binaba ko na yung ating Christmas tree from attic, kaya ilalagay na natin siya dito. So, all we have to do is imumove lang natin itong mga halaman and then saka natin i-assemble yung ating Christmas tree. So, let's go at umpisahan natin magtanggal ng ating halaman.
So dahil marami tayong halaman, kailangan natin i-move ito, ano, tapos maglinis din tayo and then pati na din yung bintana and then tanggalin natin yung ating grow light, ano, bago tayo mag-decorate. Itong ribbon pala nito ay nabili ko siya ng sale. After Christmas ko siya nabili kaya super mura. Nabili ko lang siya ng seventy-five cents or one dollar isa, pero kung bibilhin mo yan siya ngayon, nasa five dollar mahigit ang isa, included tax na yan. So marami-rami akong nabili, ano. Dapat bibili pa ako ng marami kasi nga yung theme natin ngayon ay candy cane. Pero that time uh, wala na halos, kaya yun lang ang nabili ko. So anyway, uh, yung mga Christmas light pala hindi gumagana kasi once na may napundi dito, hindi gumagana yung mga light, ano. So itong inayos ko kalahati gumagana, yung kalahati hindi. So ang ginawa ko, pinalitan ko yung mga hindi gumagana ng bagong lights, ano. Pero for some reason hindi pa rin siya uh, nag-on or gumagana. Kaya I end up hindi ko na tinuloy at naglinis na lang ako instead. So ayan, finally at natapos na din at uh, okay na yung ating Christmas tree ano, pero medyo kakaiba lang yung light sa taas. Kaya the next day bumili ako agad. Kaya ayan, finally at natapos din. So, ayan ano, finally at natapos na din. Actually, ginabi na nga tayo kaya wala na tayong ibang magawa pa, no? Kaya bukas na tayo mag-decorate. Kaya tingnan nyo nga naman yung aking kalat. Ayan yung mga na-move kong halaman. Kaya i-move natin siya dito sa ating foyer, ano, doon sa hallway. So, ayan na yung halos kalahati doon sa na-move nating halaman. Kaya siksik na siksik yung halaman natin dito na side. At syempre yung iba, ayan, minove ko na dito sa foyer natin at tinanggal ko na yung uh, shoe cabinet dito at minove ko doon sa kabila. So ayan, ready ready na, no? At malinis na din, kaya ready na tayo mag-decorate bukas. So yun lang, share ko lang. Bye bye!